Assalamualaikum. Magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Nagsimula na ang implementasyon ng Tulong Medical Assistance at Mercury Drug Package Program ng mga Members of the Parliament ng Bangsamoro Transition Authority na layuning maghatid ng agarang tulong medikal sa mga mamamayan sa loob at labas ng rehiyon. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Sa hangaring walang Bangsamoro ang mapag-iiwanan sa kalusugan, inilunsad ng mga members of the Bangsamoro Parliament ang Tulong Medical Assistance at Mercury Drug Package Program na isang makabagong hakbang tungo sa mas mabilis, pantay at abot-kayang serbisyong medikal para sa lahat sa loob o labas man ng Bangsamoro Region. Pinangunahan ni Health Minister at Member of the Parliament Doctor Kadil Sinolinding Junior ang ceremonial turnover at paglagda ng Memorandum of Understanding para sa naturang programa sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund twenty twenty-five Supplemental Fund noong October seven, twenty twenty-five. Abot sa one hundred twenty-eight million six hundred sixty-nine thousand seven hundred sixty ang inilaan ng twenty-four na members of the Parliament bilang pondo para sa mga piling ospital at klinika sa loob at labas ng Bangsamoro Region. Inilunsad din ang Mercury Drug Package Program na may three milyong pondo para sa pagbili ng mga essential medicines mula sa opisina nina M P Abdul Rauf Macacua, Doctor Hashimi Dilangalen at Tawakal Midtimbang.
Yung ating mga kababayan, dumadaan po yan sila sa tinatawag nating uh, proseso ng ating social workers na kung saan ang ating M S S D at yung ating mga hospitals ay mayroon ng mga assigned personnel on this matter. Pag ang pasyente po ay nahihirapan o kaya kasama sila doon sa mga beneficiaries natin o kaya priority na mga beneficiaries, ang kailangan lang po nila ay magpatingin sa doktor, kumuha ng reseta, at itong reseta ito ay dadalhin po sa ating mga social worker na assigned on this aspect. And then, with the approval of our M S S D, pati na rin po yung ating mga members of the parliament, ipapakita lang ito sa ating, ano, sa ating uh, Mercury outlet na accredited. At doon po sa accredited na mga pharmacy na to, ay makukuha nila yung gamot na kanilang kailangan. So makikita mo talaga na direct ang impact nito sa pasyente. It's not only providing the medicine from the pharmacy, but making it accessible. Kasi palaging sinasabi natin, the question is the cost of medication. At ito po ay isang napakalaking tulong na ibibigay ng pamahalaang Bangsamoro sa ating mga kababayan.
Layunin ng T D I F Tulong Medical Assistance na magbigay ng madali, pantay at tuloy-tuloy na access sa serbisyong pangkalusugan, kabilang na ang hospital care at pagtustos sa gamot para sa mga nangangailangan. Kabilang sa mga hospital at klinikang saklaw ng T D I F Tulong Medical Assistance ay ang Cotabato Regional Medical Center, Maguindanao Provincial Hospital, Datu Odin Sinsuat District Hospital, Amai Pakpak Medical Center, Southern Philippines Medical Center at Zamboanga City Medical Center, bukod sa higit pang tatlumpung iba pa sa Mindanao at labas ng B A R M M. Samantala, masayang ibinahagi ni Minister Sinolinding ang mga karanasan habang ginagampanan ng tungkulin bilang isang minister at isang doktor sa serye ng mga medical mission na kanilang kasalukuyang isinasagawa sa B A R M M.
Umiikot po ang ating team all over the region. Sa katunayan nga po eh, pumunta tayo ng Lanao del Sur, sa Tamparan, sa Wao, at saka sa Marawi City. Pumunta po tayo sa Tawi-Tawi, uh, sa Bongao, at lahat ng mga kababayan natin doon were informed na please come. And then pumunta rin tayo sa Sapa-Sapa sa Tawi-Tawi. It's a uh, siguro mga three hours from Bongao. And then sa Sulu, we went to Parang, Luuk, and Panamao Hospitals. Nag-serve tayo doon. And then also in Basilan. So, kung titingnan natin, even dito sa atin sa Maguindanao, ay covered na rin po natin. Kung titingnan po natin, all we need to do now is go to your nearest R H U. Kung saan po natin makita na marami ang nangangailangang surgical services, both general surgery, O B G Y N surgery, yung uh, cleft lip and cleft palate, pati yung mga bulag, ay pwede po nating pagbigyan sila dahil alam po natin ang karamdaman at alam natin ang nararamdaman ng taong bayan kung sila ay mayroong kailangan pero they are constrained because of poverty, because of limitation of funds. At alam po natin ang maging epekto nito pag sila po ay nabigyan ng pag-asa at pagkakataon.
Dahil sa mga naranasang kalamidad kamakailan, nakahanda ang team ng M O H para magbigay ng tulong sa mga kababayan natin sa Davao at Cebu City.
Immediately, nung nangyari po yun sa Davao, Nag-organize kaagad tayo ng team. We call it the Health Emergency Response Team and ready to deploy. So far, pagdating po sa kalusugan, wala po pong ganung kaya, kailangang need. Kaya minabuti natin na andito lang yung team muna kasi we don't know at the very early stage nung kung anong nangyari. But kayang-kaya naman pala ng ating mga kasama sa pinakamalapit sa Davao Region. So ang ating team ay intact, ready to be deployed. Ang ating mga gamit ay intact din po, ready to be distributed. Pero naghihintay po tayo ng advice from our sister region. And they were notified that our team is always ready. Ganun po sa mga mga affected sa Cebu, we ask for their advice at sabi nga nila, standby lang muna. So tayo po, nararamdaman natin yung ating mga kapatid sa Davao, sa Cebu, and anywhere else in the country. And uh, our team, tulad ng sinabi ko, is ready.
Kasunod naman ang pagtaas ng kaso ng dengue sa Quezon City ay muling nagpaalala si Minister Sinolinding ng ilang mahalagang bagay na kailangang gawin para makaiwas sa sakit na dengue.
Quezon and B A R M is no different. It's just a matter of time. Kaya nga po, we are preparing, we are actually uh, providing mga, mga kailangan natin. And uh, ang importante dito is we are ready pag dumating po yung punto na yan. While it is not yet here, yung pag-spike ng cases, hihingin natin sa lahat ng ating mga local government units at yung ating mga health workers to really work hand in hand para masugpo natin yung pinapangitlugan nitong mga lamok na to at saka ma-educate ang mga tao na on the first sign of fever, body malaise, panginginig, at saka yung history na mayroong positive case ng dengue, pumunta po kaagad tayo sa ating health centers para magkaroon tayo ng tinatawag nating preliminary test. Kasi sa dengue po talaga walang gamot yan. It is support. I-support natin sila ng fluids, i-support natin sila ng dugo kung kailangan, i-support natin sila ng gamot para sa symptomatic relief.
Sa bawat programang inilulunsad ng Ministry of Health ay higit pang pinatitibay ang layuning matiyak na walang Bangsamorong maiiwan sa usapin ng kalusugan at kagalingan. Farhana Cabalo, B I O News.
Umabot sa two hundred thirty mag-aaral na sa elementarya sa bayan ng Talipao ang nakatanggap ng educational assistance mula sa Ministry of Social Services and Development sa pamamagitan ng Angat Bangsamoro, Kabataan Tungo sa Karunungan o ABAKA program na isinagawa sa M S S D Talipao Unit Office noong October nine, twenty twenty-five.
Bawat benepisyaryo ay tumatanggap ng two thousand pesos bilang tulong pinansyal upang makatulong sa kanilang mga gastusin sa pag-aaral, gaya ng mga proyekto sa paaralan at koneksyon sa internet. Ang naturang programa ay bahagi ng Abaca Initiative ng M S S D sa nag-, naglalayong tulungan ang mga batang mag-aaral mula sa mahihirap na pamilya upang matiyak ang kanilang tuloy-tuloy na pagpasok sa paaralan at maibsan ang pasaning pinansyal ng kanilang mga magulang. Patuloy namang pinatutunayan ng M S S D ang kanilang pangako sa, ma- sa pagbibigay ng suporta sa mga marginalized sectors sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga programa at intervention na nakatuon sa kapakanan ng mga mamamayan ng Bangsamoro. Isang makasaysayang hakbang tungo sa kapayapaan at pagkakaisa ang isinasagawang Mass Rido Settlement noong October six, twenty twenty-five sa Aleosan Convention Hall, Aleosan, Cotabato ng Ministry of Public Order and Safety sa ilalim ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Apat na matagal ng alitan ng mga angkan sa Special Geographic Area ang formal na naayos sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamamahalaan at mga peacekeeping bodies. Tampok sa seremonya ang simbolikong kandiliyaya o ritual ng kapatawaran kung saan nagyakapan ang mga dating magkalabang pamilya bilang tanda ng pagkakasundo at pagkakaisa. Ang tagpong ito ay nagbibigay diin sa kanilang taimtim na pangakong tapusin ang siklo ng paghihiganti at isulong ang mapayapang pamamayanan sa S G A. Kasunod nito, nilagdaan ng mga kinatawan ng bawat pamilya ang Memorandum of Agreement bilang patunay ng kanilang pangako sa kapayapaan at pagtutulungan. Ipinahayag din ang isa sa mga partido ang kanilang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng tumutulong at nagpatibay na ganap ng natuldukan ang kanilang alitan. Pinangunahan ang inisyatibang ito ng Ministry of Public Order and Safety sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya tulad ng Bangsamoro Transition Authority, Municipal L G Us ng Aleosan, Tagunan at Nabalawag Aleosan Police Station, Armed Force of the Philippines, partikular ang thirty-fourth Infantry Battalion, eleventh Infantry Division at fortieth Dif-, fortieth Infantry Battalion, sixth Infantry Division, kasama ang Task Force Kasanayon. Nagbigay diin ng buong suporta ang Office of the Chief Minister, Peace, Security and Reconciliation Office at mga mekanismo ng Moro Islamic Liberation Front tulad ng Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities, Ad Hoc Joint Action Group at ang mga one hundred five and one hundred eight at one hundred eighteen Base Commands.
Ang Mass Rido Settlement ay isang malaking tagumpay sa pagpapatuloy ng mga pagsisikap ng B A R M tungo sa pangmatagalang kapayapaan, pagkakasundo at pag-unlad ng mga komunidad. Pinatitibay nito ang kahalagahan ng dialogo, kapatawaran at pagtutulungan sa pagbuo ng mas matatag at maunlad na Bangsamoro. Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month, matagumpay na inisagawa ng Ministry of Indigenous Peoples Affairs sa pamamagitan ng Special Public Assistance and Legal Aid Division, katuwang ang The Asia Foundation at lokal na pamahalaan ng Datu Blah Sinsuat, ang Orientation to Empower the Grassroots Indigenous Peoples for the Protection, Preservation, and Fulfillment of their Rights through Information Campaign. Layunin ng nakaturang aktibidad na mapalakas ang kamalayan ng mga katutubong mamamayan hinggil sa kanilang mga karapatan sa ilalim ng Bangsamoro Indigenous Peoples Act o B I P A, mapalalim ang pag-unawa sa Bangsamoro Parliament Elections at mapataas ang kaalaman tungkol sa Republic Act one one five nine six na nagbabawal sa child marriage. Dinaluhan ito ng fifty kalahok na kinakab-, kinakab-, kinabibilangan ng mga tribal leader, kababaihan at kabataan mula sa iba't ibang katutubong komunidad na nasabing bayan. Sa kanyang pambungad na mensahe, binigyang diin ni Baislanya Kabamblan, Social Protection Focal at Tourism Officer ng Datu Blah Sinsuat, na layon na gawain ng palalimin ang pag-unawa ng mga katutubo sa kanilang mga tungkulin at pananagutan sa loob ng pamilya at komunidad. Hinikayat din niya ang mga kalahok na magsalita at ibahagi ang kanilang karanasan upang higit na marinig at mapansin ang kanilang mga tinig. Patuloy, patuloy ang ipinapakita ng M I P A ang kanilang pangako sa pagtataguyod ng karapatan at kapakanan ng mga katutubong pamayanan sa Bangsamoro Region sa pamamagitan ng mga programang nagsusulong ng pagkakakilanlan, proteksyon at partisipasyon ng mga I Ps sa lipunan. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao ang localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao, kasama na rito sa B A R M. Ipinag-iingat naman ang lahat na posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at B A R M Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ng Facebook pages ng B A R M Ready at B A R M Ready Weather Updates. Makikita rin ang mga hotline numbers ng B A R M Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow, at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro government dot p h. Ako si Yasser Bakaraman Mamakutaw Jongal ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain ng Bangsamoro.